Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Biyernes po ng umaga ngayon, alas sais ng umaga, eksakto alas sais ng umaga. Katatapos lang namin magkape namin kasi mga ilang araw na hindi ako mag-isa na magkakape. Ayan, ito yung ating ano, kape. Ubos na siya. Ah... Uh, Busy ako nitong mga nakaraang araw, kaya di ako makagawa ng video. Tapos parang tinatamad <laughs> mag-video. Alam nyo, kaya mag, di ako mag-isa ngayon sa pag-inom ng kape kasi andito si Nels. Ayan, hello my love.
All.
Hi. Yeah. Ilang araw siya na dito magbabakasyon, tapos balik din kaagad siya. Mamaya punta kami sa, ano, bibili kami ng maliit na T V para sa tatay ko. Uwi kasi kami ng probinsya dahil nga may sakit yung tatay ko. Kaya bibisitahin namin. Mahina yung tatay ko kaya malungkot, uh, kinakabahan. Kasi syempre sa tanda na ng papay ko, ma hina na yung katawan niya, diba? Kasi matanda na nga. Tapos nagkasakit pa. Siguro yung stress niya yan nung may sakit yung uh, kapatid ko. Kasi umpisa nung mamatay ang kapatid ko, parang biglaan yung pagkasakit niya, biglaan din yung panghina niya. Baka ngayon lang lumabas yung stress niya. Inaantay ko na ano, uh, lumambot yung ating manok kasi mag-aadobo ako ng manok. Yun ang gagawin namin pananghalian. Kasi kailangan magluto na ako ng maaga para pagpakain ko ng aso may madadala ako na ulam para sa anak ko. Yung anak ko hindi na kailangan mag, ano, mag luto doon kasi busy-busy yun sa trabaho. Natutulog yun ng mga alas tres ng umaga kaya minsan nagigising siya ng alas diyes ng umaga. Kaya magluto tayo habang nakaupo dito, nagwa-washing din ng mga maruming damit ni Nels na dala. At ito yung ating gagawing adobo. Tanggalin muna natin yung tubig niya. At saka ito yung bawang at saka sibuyas niya. Parang gusto ko lagyan siya ng ano, patatas.
Ito habang nagluluto, nagwa-washing tayo. fifteen minutes pa. Tapos, nakikinig ng misa na live sa Quiapo kasi Friday ngayon. Ayan yung misa sa Quiapo.
Manalangin tayo. Mahal na Poong Hesus.
Ito na yung ating adobo. Titingnan na lang natin kung ano. Tama yung timpla niya mamaya pagkulo niya. Tinanggal ko yung tubig na galing sa manok. Tapos pinatuyo ko siya. Ginisa ko yung bawang sibuyas at saka naglagay ako ng paminta. Tapos syempre yung suka at saka toyo. At naglagay ako ng tubig. Ayan, malapit na siya maluto. Patuyuin lang natin yung ating sabaw. At ito na, galing na kami sa A S M, nakapamili na kami, di na ako nakapag-video, dalawang powder na sabon para dalhin sa Bicol at saka yung Surf na fabric conditioner. At saka ito yung T V na binili namin, thirty-two inches, halagang, ah, eight thousand five hundred siya. Mura na yan. Hanabishi ang tatak niya. At saka ito yung T V Plus. Bumili ako ng T V Plus, hindi ko sure kung gagana ito.